Ah, dahil ang pinakamensahe nila is against sila sa impeachment ni ah, V P Sara at isang magandang ano nga yun na mga balita para sa atin, lalo yung sumusuporta kay, ah, kay V P Sara na protektahan siya, um, na magkakaroon nga sila ng is- ah, inoorganisa nga nila yung ah, kanilang um, ah, prayer rally para against sa impeachment ni ah, V P Sara. So yun, ah, nawa ah, makisali na rin yung ibang mga grupo, lalo na yung sa ano Catholic Church, at mabuksan din yung mata nila, makita nila yung ah, tunay na nangyayari sa bansa natin at ma at makisali na rin sila, makijoin na rin sila para sa um, pagbabago, para sa para makilahok ang bawat ah, Filipino, mabuksan na rin ang ah, isipan at ang mata ng bawat ah, Filipino na kailangan ng makilahok sa ganitong klase ng ano ng ah, ng ah, pagsali sa mga pagtitipon, sa mga vigil, sa mga rally, para may ano may voice out, mag-speak up dun sa sa panawagan tungkol sa mga sa malawakang katiwalian, korupsyon at pagnanakaw sa gobyerno. So yun.
Sir, ano masasabi mo na biglang nagpatawad ng emergency meeting ah, ang ating Presidente Ngagpa sa Malacanang dahil sa narinig nilang ganung balita?
Ayun nga, nakita ko rin yun sa ano sa X, yung dating Twitter, na nagkaroon nga ng emergency meeting sila. Siyempre, nakinapa na ano, automatic yun, matic yun, na dahil ah, dahil ah, nga nagkaroon ng ano ng ah, na panawagan ng ah, I mean nagbalita ang I N C, Iglesia ni Cristo, na magkakaroon sila ng ah, prayer rally. Siyempre na-alarma rin sila. Dahil nga yung mga galamay nila na nag-ano, 'di ba, pangalawang impeachment na yung ginawa ngayon. So naalarma rin sila, malamang di nila rin alam kung ano yung gagawin nila tungkol sa panawagan na yun ng ah, Iglesia ni Cristo. So yun, at di natin alam kung ano yung mga tatakbo ng utak nila, basta naalarma sila, yun ang maliwanag na ano na mensahe ro.
Sir, pabor po ba kayo sa tag dito? Sa darating na malawakang rally ng I N C tapos makiisa ang ating ibang mga kababayan na kahit hindi membro ng I N C?
Siyempre, isang malaking ano yun eh, isang malaking um, hakbang para magkaroon tayo ng ano ng pagvo-voice out, pag-speak up. Hindi na ano, hindi naman tungkol sa relihiyon talaga yan eh. Hindi yan tungkol sa relihiyon, pare-pareho tayong Pilipino na nagmamahal sa bansa natin. Regardless of your religion, race, wala, open naman yan eh, maski Muslim, mga, mga kapatid nating Muslim, mga Maranao, Tausug, Kristiyano, Iglesia ni Cristo, regardless of religion. Ang pinaka ano, ang bottom line dyan is mag-speak up at ah, manawagan ng pagbabago para sa ating bansa. Hindi yan tungkol sa relihiyon.
Pare-pareho tayong Pilipino, pare-pareho tayong nagmamahal sa bansa natin, mga naninirahan tayo sa Pilipinas at gusto natin ng isang gobyernong may accountability, ang gobyernong totoo, hindi nagnanakaw, at uh, uh, talagang serbisyo lang, at hindi at gobyernong uh, pag may pagmamalasakit, lalo na dun sa mga taong naghihirap sa buhay talaga. At gobyernong hindi nanloloko, hindi nanlilinlang sa tao, na puro pambubusal ng ayuda lamang, kundi isang long-term, long-term goal para sa mga Pilip-, uh, Filipino. Yung may leadership talaga, may accountability, at isang gobyernong hindi bangag at hindi uh, hindi uh, hindi bangag sa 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 pinagbabawal na droga. Yun yun.
Friend, may tanong ako. Ano masasabi mo ngayon na ang ah, ginagawa ng gobyerno natin is puro ayuda, ginagamit ng mga congressman para iboto sila?
Yun, panlilinlang yun. Ginagamit lang na yung ayuda. Kanino ba galing ang ayuda? Sa kaban ng yaman din natin yan. Pera din talaga ng taong bayan yan. So ginagamit nila ang pera ng bayan uh, para sa panlilinlang, panloloko na may ma, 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 maboto sila sa susunod na eleksyon. Which is isang malaking panggagamit yan, pambubusabos sa mga Filipino. Ginagamit nila ang pera ng taong bayan para ma-elect sila. So bin, uh, ginagamit din nila ang taong bayan, ginagamit pa nila yan para sa pambubusabos.
Ano pa ano masasabi mo sa mga kadistrito ng mga kongresista na nabigyan ng pera ng gobyerno?
At katulad din na sinabi ko nga, um, panloloko yon dahil ginagamit din nila ang pera ng taong bayan. Ang ginagamit, dahil paswelduhin sila ng, ng taong bayan eh, ng sambayan ng Filipino.
Dapat
So, so saan nila, gina, saan nila kinukuha yung mga ayuda na yon? Galing din yan sa pera ng taong bayan. So isang malaking panlilinlang, pambubusabos, panggagamit nila sa mga sambayan ng Pilipino, gamit din ng sariling pera ng taong bayan.
So, dapat ba silang iboboto ng mga kadistrito nila o hindi?
Ayun nga, huwag silang pabubudol, huwag silang papaninlang. Huwag niyo say huwag pabubudol, gamitin yung pera na binibigay sa inyo dahil sa inyo rin naman galing yan at huwag niyo silang iboboto. Ganun lang kasimple yun. Tama, di ba?
Tama, sir.
Tama.
Sir, ano mensahe mo? Ay, mamaya matanong ka ba?
Kaso lang meron sa amin doon, pira-pira talaga eh. Uh, ito, ito na ba yung ano, panahon na uh, mag-join yung I N C sa equation?
Ay, siguro sa akin, sa, uh, bilang isang, uh, sa tingin ko dyan, Nabubuhay na yung mga yung kamalayan, ay yung ano, yung damdamin ng mga Pilipino.
Finish ko na.
Pero darating siguro tayo sa panahon na yan, and I believe sana mag-speak up na rin yung ano, yung ah, Catholic Church para magkaroon sila ng stand kung saan, kung ano ba yung tunay na nangyayari sa bansa natin ngayon. Hindi lang about ano yan eh, hindi lang about I N C, hindi lang ano, kasi ano tayo eh, lahat tayo apektado. Lahat tayo involved talaga. Hindi lang tungkol sa I N C, kasama na iba't ibang mga ano, pati mga born again Christian. Ako born again ako eh. So, kailangan lahat talaga ng mga ano, ng mga religious group mag-speak up na rin kung ano yung ano, kasi lahat tayo involved dito.
At ano yung masasabi mo doon sa ano, sa mga general na nagsama-sama sila, nag-usap sila ni ni Martin?